Tawag ay na. Gago ka la. Nakahalahati na. Uy, maawa ka. Nako po. Gago. Gago, maraming pang repair naman yan eh. Maraming pang repair yan. Old arms. <laughs> Dada pa ka raw. Nako po. Tayo na, one port na lang. Ang, ala. Ala, nako po. Nako po. Gago ka. Gago ka. Takay na puputok. Puputok na. Bumaba. Bumaba. Bumaba.